Morning guys. Dito tayo ngayon sa goat house. Yung ginawa niyang tulugan yung kainan niya. Loko-loko. Update tayo rito. Tuloy, tuloy lang. Kahit maulan. Kahit pangit ang panahon. Babadya ang pag-ulan. Ito natigil kahapon kasi biglang bumuhos yung malakas na ulan. Pagpapato ko ng sea purlins. Grabe yung panahon. La Nina talaga. Sunod yung ulan.
This is Don
Guys, update tayo. Alas 3 ng hapon. Kung ano natapos na nila. <coughs> Yan. <coughs> Ako paglagay ng rafter tapos sila foundation ng ano. Tingnan natin. Sasarada ni Patrick tong storage room. <coughs> Bali, plano pala dito guys. Gagawin ko na lang dito wallowing pool. Kasi kung magtatambak pa ako rito, wala na akong makukuha ng tambak lalo ngayon nagtatag-ulan. Ito, gagawin kong wallowing pool to. Hanggang dito. Tapos slab, concrete slab. Para sa fattener ito. Tapos ito yung sa may mga gestating. Yan. Ito naman sa harap na yan, mula doon hanggang dito sa dulo. Yan yung magiging farrowing natin para sa mga inahin. <clears throat> Yan guys, update tayo sa natapos ngayong araw. So ayun yung mga roofing framings natin na ikabit na yung kabilang side pero kulang pa yan kasi magpapatong pa ng sea pilings bukas. <clears throat> Mga rafter muna inuna. Tapos ito yung storage room natin.
Ayan, bali hindi nila natapos pa pero bukas tapos na yan. Hanggang dito yung taas yan kasi drywall naman tong harap. Ayoko masyadong puro concrete. Masyadong mainit sa loob ng ano. Ayan. Tapos ito. Ayan, natapos nila. Ngayon, tinuloy nila itong ano dito. Nagtugtong na ito yung kulang. Bukas na daw yan. Tapos ito. Bali ito, hinanda lang nila yan. Hindi pa yan talaga nakakabit. Ito pa yung mga kasama niyan. Dito yan. <coughs> Ay, naubo na ako guys. Maulan-ulan dito. Biglang araw, biglang uulan din. Kasi yan, nakapagbuhos na tapos na yung mga buhos sa mga poste. Bali, pinakain natin yung mga beam natin sa halo. Sa buhos. Tapos dito guys, kanina, na-explain ko. Yung side na to, instead na magtambak tayo, lalo pa nating huhukayin yan. Dahil lalagyan natin dyan ng wallowing pool dito. Para may swimming pool yung mga baboy natin kasi mas mabilis tumaba kapag ganun, lagi malinis din. Kung paano yung drainage, dito lalagyan natin ng pipe yan. Dito yung central canal natin sa may pinaka-hallway. Huhukay pa na tayo dyan. And then yung tapon. Pagtapon doon, going to septic tank. Andun yung septic tank natin. Ito naman yung sa farrowing. Ayan. So ito yung magiging ano natin. 3 feet lang to pero pahaba. Kaya medyo maluwag pa din. Hindi ganun kasiksikan pa din yung mga baboy natin sa fattening. Kasi di maiiwasan yung kapag ka nagkaroon ka ng mga biik. Yung mga pinagpilian, syempre, yun yung maiiwan. Ang mabebenta lang dyan yung mga malalaki, mga gusto ng buyer. Ngayon, aalagaan natin yun. Yun yung palalakihin natin. So, yun yung for selling ng meat. And then, or kung may magbibili ng mga ano, pangkatay na isang buo, ganyan. Kasi ito, dito gestating natin. Dito nagpapalaki ng tiyan yung mga dumalaga. Tapos kapag malapit na silang manganak, dito naman sila ililipat. Ayan. Ayan, bale ito yung itsura ng storage room. <coughs> Yan. So malapit na to guys. Pero malayo pa. Dahil wala pa rin bubong. <laughs> Malaki-laki pang kakainin natin. Mga siguro sa mahigit 100 pa. Kasi yung plastering pa. Plastering, labas at loob. Ayan, panahon, madilim. Ayan, makakatapos din yung awa ng Diyos. Para saan ba't hindi natin matatapos to? Para sa pangarap. Ayan. So yun guys, hanggang dito na muna. Update ko na lang ulit kayo bukas. Ito na muna ang ating simple vlog today. Thank you for watching guys. Hanggang sa muli.